Um, our first challenge, of course, was uh, um, kasi syempre, may, may tendency nga na maihambing mo siya sa, sa totoong buhay. So, mabuti na lang, hindi naman wala talagang similarity doon. Pero syempre, yung pakiramdam, maring, maaring oo. Ah, halimbawa, kapag um, sobrang lungkot nung eksena, so yung challenge doon ay baka madala mo talaga yung kalungkutan na yun, di ba, sa, sa, sa bahay. Pero hindi naman, buti na lang. Kasi talagang very, very supportive ang, ang lahat ng tao sa set. You know, kapag tapos na, tapos na talaga. And siguro more than yung mga ganong fears and challenges, mas marami kasi yung learnings na pwede naming bitbitin pa uwi. At yun talaga yung mga bagay na ah, bagay na nilook forward to ko, especially every shooting day. Katulad ng halimbawa, um, gusto ko lang din i-share na isa sa parang mga unforgettable um, moments ko dito sa shooting ito ay tuwing pumupunta kami sa set. Kasi uh, while challenge sa amin, na bago pumunta sa shooting, hinahatid muna namin yung mga bata sa school. Challenge din para sa amin na pag umuwi sila, wala kami dahil nagtatrabaho kami. Pero bago kami pumunta sa set, hinahatid muna namin sila at on the way on the way to the shooting, nakakapag-usap kami na hindi namin madalas nagagawa. Dahil um, kung busy ako, busy <laughs> naman siya. Kung nasa bahay kami, siyempre nasa mga kids yung ano namin, yung attention. Halos wala na pala kaming oras para sa isa't isa. At masaya po ako na dahil sa pelikulang ito, nabigyan kami ng chance na makapag-usap ulit ang araw-araw sa shooting namin papunta. Ang problema lang pagpabalik, natu- tinutulugan na niya ako <laughs> dahil sobrang pagod na. Pero yung mga ganong mga bagay ba, eh, pinagpapasalamat ko talaga. At malaking bagay sa, I really value uh, those, those, ano, those moments.
Marian, you wanna add? Same. Okay.